Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon.
Hello guys, kare-kare naman tayo. Nakakamiss na kumain ng kare-kare. Medyo matagal-tagal na rin po tayo hindi nakapagluto ng kare-kare. At syempre ang kare-kare nga pala natin gagawin ay hindi basta-basta. Ito po walang iba kundi yung nguso ng baka mga idol. Kita naman. At syempre malambot na po yan. Pinakuluan na po natin yan. At malinis na po yan. Ang ginawa natin, hiniwa na lang po natin based po sa laki na gusto natin. Unang-una, mayroon nga pala tayong glutinous rice mga idol or uh, giniling na bigas na malagkit. So una-una ginawa natin rito, sinangag ko muna, i-brown natin ng konti. Syempre para masarap at lumabas ang kanyang aroma para masarap ang ating kare-kare. At pagkasangag nga natin, uh, sinipirit lang natin, uh, tinanggal muna natin sa kawali at saka tayo naglagay ng ating atsuete oil mga idol. Yes, atsuete oil, yan po ang gawin natin panggisa. Yan po ang gawin natin panggisa sa ating bawang. Ayan, syempre mas maraming bawang, mas masarap. Isa lang po natin na maayos ang ating bawang sa ating atsuete oil mga idol. Yan po yung atsuete na niluto po natin sa mantika para pulang-pula. Iba po siya pag nilagay po natin sa mantika kaysa tubig, mas masarap. Ayan. Siyempre yung sibuyas mga idol, ayan. Paalala lang po, pag gusto nyong tumagal ang sauce ng inyong kare-kare, huwag nyo po haluan ng sibuyas. So sa amin kasi dati medyo bawang lang, medyo tumatagal ang sauce ng kare-kare. Kung yung, kung yan po ay ginagamit natin sa ating mga restaurant or sa ating mga karinderya, kantin. Pero kung pambahay lang at kainin kaagad, yun mas maganda kung may sibuyas, siyempre para lalo mas masarap. So ayan, naglagay na rin po tayo ng ating peanut butter mga idol. Ayan, mas maraming peanut butter sa kare-kare, mas malasa yung peanut, mas masarap. So yan, dinagdagan pa nga natin ng dalawang kutsarang peanut butter na punong-puno. Siyempre para lalong sumarap ang ating kare-kare sauce, parang special na rin to mga idol. Ayan, at igisa lang natin ng maigi siyempre para lumabas talaga ang kanyang lasa, para lumasa talaga ng husto ang ating kare-kare sauce mga idol. Ayan. Ayan mga kabarangay, at shout out sa aking mga kabarangay dyan, sa ating mga followers na kabarangay, iba't ibang panig ng ating daigdig o higit sa lahat sa iba't ibang panig ng ating bansa sa Pilipinas. Shout out sa inyong lahat. Ayan. So ayan, at ginisa pa natin, durugin lang natin na maigi ang ating peanut butter. Para mas masarap, dalawang beef cubes po ang nilagay natin rito mga idol. Siyempre mas marami-rami po yung niluluto natin dahil kulang-kulang po yun, nasa one point five kilograms mga idol. Medyo marami din. Ayan. So dalawang beef cubes. So kahit di ka na maglagay rito ng bitchin, okay na. Pero kung pangtinda, pwede ka maglagay ng bitchin para lalong mas masarap. So ayun, nilagay na po natin ang ating sinangag na glutinous rice, ating giniling na malagkit or giniling na bigas mga idol. Siyempre ayan, nasangag na po natin yan. Then gisa-gisa pa para talagang lumabas ang kanyang lasa. Siyempre para talagang lutong-luto ang ating peanut butter. Siyempre para lalong sumarap. So ayan, naglagay na po tayo ng tubig. So ang tubig po natin ay fresh water lang po, galing po sa gripo. Dahil ang ating unang pinagpakulo ay tinapon po natin dahil siyempre nguso po yan. Pero pwede naman. So sa akin, hindi ko na po ginamit. Kaya sariwang tubig na lang po ang ginamit natin galing sa gripo.
Po, ayan. At syempre yung pinakatimplada natin rito mga idol, walang iba kundi yung patis na lang. Dahil dalawang beef cubes, beef cubes po ang nilagay natin, so hindi na tayo naglagay rito ng bitchin. Ayan, at hayaan lang natin siya, pakuluin lang natin ng pakuluin. So ayan mga idol, bago nga pala natin takipan, ilagay na po natin ang ating hiniwa natin ng nguso at balat ng baka, tsaka natin takipan at pakuluin lang siya natin ng pakuluin. Ayan, at inabutan na nga po tayo ng maulan mga idol, habang nagluluto nga pala tayo rito medyo maulan. Ayan, pagkalipas po ng ilang minuto ng pagpapakulo ng ating sauce, ng ating nguso ng baka, ayan na po ang kanyang itsura, medyo paluto na po yan mga idol, at hindi lang medyo, talagang luto na po ang ating kare-kare. At syempre bago natin hanguin, tikman natin. So okay naman, sakto naman sa timplada, hindi maalat at syempre medyo matabang ng konti, at syempre dapat may lasa rin ng konti mga idol. Ang diskarte natin rito ay prito muna natin ang ating talong mga idol. Mas maganda kasi pag prito kasi hindi siya nagtutubig. Yan, pwede natin ilagay yung ating sitaw. Ayan, syempre with konting asin, at syempre yung ating pichay Tagalog, ay laga na rin natin. At kung gusto niyo gumamit ng puso ng saging, pwede naman. So mas madali kasi pag itong gamitin natin pang madalian sa ating pinakagulay natin sa ating kare-kare. So ayan, luto na nga ang ating mga gulay. Hinap cook lang natin. Dapat half cook lang para talaga maganda siya sa displayhan. Ayan, so ayan ang ating kare-kare, nilagay na po natin sa ating food pan mga idol. Ayan, yung food pan po, lagay natin ng pagkain. Ayan, ganyan lang kadali kasimple magluto ng napakasarap. Special para sa akin ang kare-kare sauce. Subok na po ang lasa nitong ating kare-kare sauce dahil ito po ay niluluto po natin nung tayo ay nasa mga trabaho pa mga idol. At ganito ganito po ang ating templada. Ayan, at syempre ilagay lang natin yung toppings nating mga gulay sa gitna ng ating uh, kare-kare. Ayan.
Tinangay na ng hangin.
Talaga naman mga idol, napakasarap, napaka nakakatakam ang ganitong luto. At syempre ang ating para lalong masarap ang ating bagoong, bagnet bagoong ng kusinero ng barangay, ang pinaka-partner natin rito mga idol. Ayan, at sa mga gustong umorder nga pala mamaya, ilagay natin yung link sa comment section. Sa Shopee siya mga idol, at pwede po kayong umorder ng ating bagnet bagoong nagawa po mismo natin, gawa po mismo ng kusinero ng barangay. At syempre with matching money na sinangag mga idol, syempre dinikdik na po natin yan. Ayan, at syempre ayan, ganyan lang kadali magluto ng kare-kare na talagang napakasimple, kahit sino ay kayang gawin, pero depende pa rin sa nagtitimpla. Ayan. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsay, lalagay ko po yung link mamaya sa comment section. Link po yan ng Shopee. Ayan, salamat.
Ito'y payo lamang mula sa akin kaibigan na sa iyo'y nagmamahal.